<laughs> Tara.
Alam na pag binuhat ni Doc eh. Paborito eh.
Isang magandang araw, mga boss amo. Ito ang mga nangyari sa Supero ngayong linggo.
Anak po ni Bahaghari. Ama nito ay ako po. Yan. Pitong piraso po yan. Magmain na po kayo.
Bukod sa kalokohan ni Rodel sa pag-amin na siya ang ama ng mga anak ni Bahaghari, ay ipapakita din namin sa inyo ang aming preparasyon sa panganganak ni Pangarap.
So ayan, papakita natin yung body structure.
Ang pinapakita ni Rodel ay ang body structure ng mga kanggay at ano naman kaya ang first impression ni Doc Nicer.
Sabi ko lang dagdagan, sinobrahan ata. <laughs> Ah, hindi, hindi.
Babawasan namin.
Okay na to. Okay na to.
Marami din na nakapansin bakit ang anim na kanggay ay naging lima na lang at ang iba naman ay tatlo na lang daw. Nasaan ang iba?
Ay, makatulog muna.
Ipapakita din namin sa inyo ang buhay ng mga dog keepers ngayong nanganak na sina Bahaghari at Pangarap. Mas mahirap ba o mas madali kumpara sa pag-aalaga ng mga giants?
Ang angat yan pag hinawakan ng kuta. <laughs> Sabog!
Gago! Ipapaliwanag din namin sa inyo ang dahilan kung bakit mas pinili ko ang mag-crossbreeding ng Kangal at Alabay kaysa panatilihin na pure breed ang mga ito. Ano-ano ang mga traits at structure na aking ninanais at nakamit ko ba ang mga ito? Sino-sinong aso ang nasa family tree ng mga kanggay? At higit sa lahat, nakontento ba ako sa output ng breeding? Iyan at marami pang iba. Kaya kung ako sa'yo ay kukuha na ako ng kape at tinapay, makinig at matuto sa istorya ng Supero. Sila ang anim kong mga kanggay puppies. Magagana silang kumain. Lahat sila ay kulay itim. Simula sa pagkatuta ay ganyan na sila kagana kumain. At sa sobrang gana nga, ang isa sa kanila ay namatay sa gastric torsion. Kaya naman hanggang sa ngayon, kapag nakita na ng aking mga dog keepers na malaki na ang tiyan ng tuta, ito ay kanila nang inaawat sa pagkain. Ang pagiging maganang kumain ng isang tuta ay indikasyon ng good health. Subalit kung ito ay sobra-sobra, makakasama din ito sa kanila. Tapos na silang kumain at naglagay na kami ng tubig. At ito ay ubos din. Kapansin-pansin din ang pagtahol ng ibang tuta. Tunog kanggal. Halatang nagmana kay Lakandula.
O, babae.
sixty-three days old na ang mga Kangal at ito ang tamang panahon na pwede na nating makita ang quality ng mga tuta. Pinarampa ni Rodel ng isa-isa ang mga tuta at nagsimula siya sa napakagandang babae na ito.
Lalaki.
Sumunod naman si Harabas, ang pinakadominante sa magkakapatid. Siya din ang may pinakamagandang paglakad at pagtakbo. Bagay na bagay ang kanyang pangalan na Harabas.
Lalaki din. Ito yung pinakamalaki sa lalaki.
Siya naman ang paborito ni Rodel.
Malapad. Malaki ulo. Malapad na batok.
Kaya naman sobrang detalyado ng kanyang pagpapakilala.
Tapos ang po. Ang lalaki din. Hmm?
At sa sobrang paborito ay hinalikan pa nga niya ito.
Ano kalalaki yan, oh. Magkamukha kami, oh.
At sa sobrang paborito ay tinanong pa niya si Bon kung magkamukha daw ba sila. Aray ko, Rodel.
So, ito ay lalaki.
Ito naman ang isa pang lalaki at para sa akin, siya ang may pinakamatamis na paglakad. At sa sobrang tamis, pati ang kanyang buntot ay kumakaway.
So, ito ay lalaki.
Ito naman ang pinakamatakaw na lalaki at sa sobrang takaw, halos hindi na siya makalakad. Hindi man siya ang pinakamatangkad. Siya naman ang pinaka.
So, ayan, oh. Ang haba. Napakalaki. Sa batok naman ay malapad din. Tapos ang dibdib. Yun naman, oh. Ito ang pinakamalapad sa lalaki. Dibdib. Ano, mahaba buntot. So, ayan, napakalapad. Ang lapad-lapad ng katawan. So, ito ay babae. Malaki din sa babae ito. Ito ang pinakamalaki sa babae.
Ito naman ang pinakamagandang babae.
Ganda, oh.
At sa sobrang ganda ay nagmumukha na siyang isang lalaki.
Napakagandang aso. Malaki ang ulo ng babae. Tapos ang batok ay malapad din. Ah, malapad din, oh. Mga boss, malapad. So, ayan, ngipin ng two months. So, ayan, oh.
Bago manganak sina Bahaghari at Pangarap, sila muna ay nagkaroon ng matinding engkwentro. Walang sugat si Pangarap, ngunit itong si Bahaghari ay napuruhan sa kanang tainga. Araw-araw naman itong nilalagyan ng wound spray ng kanyang boyfriend na si Rodel. Aray ko, Rodel.
Ako nga pala si Isidro, isa ako dito ang gardener. Kami namamahala ng paganday ng Supero Dog Farm. Nakikita nyo, laki ng pinagbago.
Sa likod ng dalawang dog keepers at isang cameraman, ay marami pang tao ang bumubuo sa Supero. Hindi magiging sing-ayos na nakikita nyo sa vlogs ang Supero kung wala ang bawat isa sa kanila. At syempre, hindi malulusog ang mga Supero dogs kung wala ang pinakamasipag na mobile vet sa Pilipinas, si Doc Nicer. Nandito siya sa Supero upang magbigay ng vaccine sa mga Kangal puppies.
Sabi ko lang dagdagan, sinobrahan ata. <laughs>
<laughs> Tama, ano ba? Bawasan namin.
Ah, hindi, hindi. Okay na to. Okay na to. Goods na to. So, ito, kagandahan. Kumain na ba to? Kanina. Kumain na?
Kumain na kanina. Okay.
Tignan mo yung katawan niya.
Mm.
So, in proportion dun sa katawan, tignan mo, hindi siya pot belly.
Hindi siya pot belly.
Di ba makikita mo yung ibang mga tuta? Ang laki-laki ng tiyan. Kung titignan mo, ayun, proportion yung katawan.
Mm.
At least yung pastern nila, hindi bagsak, ano?
Yes.
Oo.
Uh, yan din naman yung isa dyan.
Mm. Goods, goods. Walang buntot.
Okay. So, ano to? Uh, pasado.
Pasado.
<laughs>
Matagal na din kami magkakilala ni Doc Nicer. Parang nakababatang kapatid na din ang turing ko sa kanya. Walang sakit ang mga aso ko na hindi niya alam. At ako naman ay walang sakit na hindi ko sinasabi sa kanya. At sa buong Supero, siya ay miyembro ng pack. At kung kami ay isang tribo, siya ay ang aming shaman.
Hoy!
Ito parang John Wick na lapu-lapu.
Parang John Wick na lapu-lapu. What a term.
Diba? Half-half. Wick. Okay. Tingnan mo naman yung gums na yan, no? Very, yan ang normal na gums.
Pinkish.
Pinkish. And then yung ngipin, oh, hindi siya overshot, hindi siya undershot. Okay. Oh, same sila, oh. Parang sila.
Tignan mo to, kaya ba makuhanan to?
Parang si Pilipino.
Kasi parang, yun nga, no? Parang nagdi-discolor, no?
Ah, oh. Parang nagfe-fade, nagiging grayish brown. Hindi siya parang solid na katulad nila Wick.
Oo.
Mm, ang linis ng buto.
Saka
Oo, oo. Palpate mo, oh, may mapapalpate kang buto, pero hindi siya yung prominent.
Mm. Mm.
So, okay yung ganitong katawan. Okay, white.
Sa mga gustong magparami ng aso, hindi pwede na wala kayong vet.
Sila na kanina sa inaaraw.
Super white. Pero ito, sa alabay ba?
Yung lahat ay iaasa nyo lang sa home remedy.
Hindi yan lumalabas.
Kailangan din na ang magbabakuna ng inyong aso ay isang lisensyadong vet.
Hanggang dyan lang yan.
Pinkish.
Dahil kahit gaano na kayo katagal sa pag-aaso, may mga detalye pa din na tanging vet lang ang nakakaalam. Nakailang vet din ako bago si Doc Nicer. Mahalaga kasi na pareho kami ng pananaw sa mga bagay ukol sa aso. Oo, sila ang nag-aral, pero ako naman ang laging kasama ng aso. Kailangan ay balanse.
Di ba? Gusto ko marinig kay Doc eh, ang verdict niya.
Okay. Ito yung kamukha nila Kan sa akin ah.
Kamukha ni Lakan.
Oo.
Kamukha ni Lakan, itim.
Oo.
Batik-batik.
Oo. Kumbaga yung feature, mukha.
Oo.
Compare mo dun sa ano, itsura nila Kan nung bata, tignan mo. Yung nung puppy siya na ganitong edad, yung naglalaro sila dyan. Tamo ganitong ganito itsura ni ano, ni Lakan.
Oo.
Kung titignan mo si Lakan nun, hindi rin siya matangkad eh. Tignan mo yung, di ba para siyang, parang nga siyang dachshund nun eh, nung tuta.
Sabagay. Oo. Ah, oo.
Pero nung lumaki, tignan mo.
Yan lang talaga yung abot na hindi mo na kailangang i-stretch.
Stretch. Uh, uh, sumasayad na.
Abot yan.
Grabe, parang kabayo. Ano?
Ganda, no? Saka may batik-batik siya dito. Ito yung talagang ano, yun, nagpa... Tapos kung mag-iiba ang kulay nito,
Mukhang Pilipinas din yun.
Pilipinas din.
Oo.
Huwag niyo na masyadong ibutete, oh.
Tignan mo, ano, ano. Yan pa lang, oh. Hindi siya yung jet black. Hindi siya yung black na black.
Oo.
Yan, oh. Wolf gray.
Pasado lahat kay Doc ang mga Kangal puppies at talagang pareho din kami ng tipo ng
Wolf Gray Kangal.
Gray nga siya.
aso. Itong barako na ito ay maiiwan sa supero.
Ikaw yata tatay nito eh. Maliit. Pareho kayo namatay.
Malaki.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Sabi nga ng iba, huwag kang masyadong magsaya kasi baka may dumating na trahedya. Para sa akin talagang ito ay itinadhana. Dalawang araw pagkatapos ng bakuna, ang isa kong kanggay ay namaalam na. Siya ang lalaking, pati ang buntot ay nakatawa. Paalam sa iyo, aking aso. Huwag kang mag-alala, magkikita pa din tayo.
Actually, yung isa, namatay.
Ha? Oh, yung sinabi mong Ha?
Bukod doon, may namatay pa. After the vaccine, two days after the vaccine, may namatay.
Ha?
As in, ano lang, naglalaro siya, lunch break ng mga tao, pagbalik namin, tulog. Pwedeng heat stroke kasi sobrang init that time.
Sila naman sina Doc Andrew Lim at ang kanyang kaibigan. Kung si Doc Nicer ay doktor ng kahayupan, si Doc Andrew naman ay doktor ng sangkatauhan. Nandito siya upang kunin ang kanyang dalawang kanggay puppies. Kinakapa niya ang katawan ng mga ito. Sinisigurado niya na healthy ang mga ito.
Would you believe wala akong tao?
Ikaw lang? Ilan ang aso mo ngayon?
Pag ito, ano na, seven na lahat.
Ilan? Seven na? Ikaw nagpapakain every day?
Ako lahat. Every day. I wake up every day, four o'clock. Kasi I have to be in the hospital by seven.
Oh, shit. Anong hospital ka, Doc?
U S T, tsaka Chinese.
Ah, okay.
So, four o'clock, gising, kain na sila.
Mm. Mm.
And then we walk. Malate ako eh. Punta ako, I drive to Cultural Center.
Mm.
Walk kami dun.
Mm.
Pag uwi, ano na, pagod na, di ba? O, tulog na yan, pasok na ako sa hospital.
Oo.
Tapos ang mahirap pa, lahat ng dogs ko,
Wala. Oh.
kahit ilagay mo ganyan sa kennel, hindi iihi.
Gusto niya sa labas.
May, may oras talaga. So, uwi muna ako, paihi, pasok ulit.
Uuwi ka pa.
Oo. Para paihi, pasok ulit.
Grabe. Grabe dedication, ha?
Sa mga narinig kong kwento kay Doc, ay sigurado ako na tama ang pagpili ko sa bagong amo ng aking mga aso. At bago niya tuluyang iuwi ang mga aso, ay pinalakad muna namin sila sa lupa. Upang sa gayon, sigurado kaming lahat na ang aso na aalis ay walang problema sa paa.
Oh. O ikaw, sama mo na to, Doc. Si Rodel.
At ito na nga ang oras ng pamamaalam. Isinakay na ang mga tuta. Paalam ulit sa inyo. At excited ako na makita ang inyong paglaki.
<laughs> Thank you. Mhm, ingat po kayo. Mhm. Iyak na. Iyak ka nga, iyak ka. Di ba, paano ka umiyak? <laughs>
Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.
Yan. Ganito mo. Isang kamay mo. Ganito. Ang hawak.